Ayan, so ayan. Yung mga ikakabit nating headlight switch na binenta ko sa inyo mga boss, ganito yon. Ipakita ko lang ano, para hindi na kayo mahirapan. Diba? So ito, ayan, bubunutin nyo dito. Yung galing sa harness na kulay dilaw, bubunutin nyo yun, dilaw. Ito mga boss, ito. Yan, yan, dilaw na yan. Bubunutin nyo yan. Galing sa harness yan mga boss, ano. Susungkitin nyo lang. Halimbawa, meron kayong, ay, medyo malakas ang hangin mga boss eh. Meron kayong pansundot lang. Ito, long nose lang na maliit. Dilaw. Susungkitin nyo lang yung lock. Tapos bubunutin nyo. Yan. Pag nabunot, kukuha lang kayo ng cutter. Yan. Kasi yung lock na yun, yan, yung lock na yan, susungkitin nyo lang. Ayan, kita mo mga boss. Yan. Yan, lapit ko na. Yun. Oh, medyo madumi ang kamay natin mga boss. Susungkitin nyo lang yan dito para mag-lock ulit. Yan. Tapos yung isa pa, ganun din. Bubunutin nyo rin ito. Bunot, puro bunot lang muna tayo ng mga boss. Diba? Bubunutin nyo ulit. Yung dilaw ulit, dilaw. Susungkitin nyo lang yung lock. Tapos bubunutin nyo. Ayan. Nasungkit na natin yung lock. Nabunot. Tapos pagkabunot, ibubuka natin yung lock. Ayan, ganyan. Saan ba? Kita. Yan. Para susungkitin nyo lang pag ganun. Ayan. Yan. Pag nasungkit na, di dalawa na yon. Bubunot ulit tayo. Puro bunot lang muna mga boss, ano. Doon sa kulay white. Dito sa papuntang speedometer. Dito sa male. Bubunutin din natin yung kulay pula naman. Purong pula.
Yan, susungkitin nyo lang uli. Tapos bubunutin. Yan. Ganun uli ang gagawin. Kuha lang kayo ng matalas, cutter, sungkit. Yan. Basta ang mangyayari dyan, itsurang ganito. Yan, itsurang ganyan. Ganun din yung isa. Tapos ito rin. Ayan, dilaw. Ayan. Yan, dito naman tayo sa binibinta ko. Ayan, di ba? May kasama na itong sakit. Asawa. Itong pink na ito, minsan, basta wag nyo na susundin. Itong nag-iisa, dito sa male socket, may kaasawa siya, female. No, kukuhain yan mga boss. Ilalagay nyo ito rin sa kulay dilaw. Dilaw. Itatapat nyo lang doon sa nagsusulo. Di kanan tayo dito. Ayan, nakalak na. Ayan ang mangyayari. Di isa na yan. Sa kulay dilaw na yan mga boss. Oh. Okay. Isa na yon. Yung isang sakit, may kasama uli. Yan, may kasama na rin uli ito. Ito yung ilalagay doon sa dalawa. Yellow and red. Kahit magkabaligtad yan, isusuksok nyo lang. Sa makita ba? Suksok. Suksok nyo uli. Kulay red. Ayan na. Ito mga boss, oh. Yan. Yellow and red. Yung yellow, na, papunta yan sa switch mga boss ha. Yung isa galing sa harness. Ito. Yan, galing sa harness yan. Yung isang kasawa na tinanggal natin dito kanina, dito sa green socket, tinanggal natin yung isang dilaw, isinuksok natin dito. Tapos yung isang red naman, galing yan dito sa white socket. Yan ay galing sa speedometer. Ah, papuntang speedometer yan. Pagsasamahin kasi ito yung ilaw sa dashboard. Ayun, ganun lang kadali yan mga boss. Ang mahirap lang dyan yung pagsungkit-sungkit. Tapos, hindi naman mamamali. Kasi isusuksok nyo na lang yung naandun. Hindi naman magkakabaligtad na yung dalawa eh. Suksok.
Minsan, tumatagilid. Pag sinaksak ninyo mga boss, tingnan nyo rin kung tuwid. Kasi minsan hindi pa nakatuwid ay. Tuwid nyo lang. Para hindi masira. Ayan, medyo tagilid pa rin. Basta kailangan tuwid. Ayan, tuwid na. Susuksok nyo yun. Hindi naman magkakabaliktad yan mga boss ay. Gawa lang yung natitira. Ay magkaibang sa akin na male at female na dito sa, ayan. Kompleto na. Tapos hahanapin nyo yung kulay black na socket. Doon sa starter yan. Pag ayaw din pumasok minsan, tingnan nyo yung dulo. So, ayun na. Kita na mga boss. Yung nagsusolo na male socket dun sa kulay dilaw na female. Tapos, yung female na dalawa papunta ron sa male na red and yellow. Tapos yung isa naman, hindi na nga mamamali kasi ano naman yun, male socket papunta sa kulay sa female ng starter yung kulay black. O, yun. Ganun lang yung mga boss. Napakadali niya ano, plug and play na yan. So ayan, bunot suksok lang ang mangyayari. Testingin natin. On ang susi. Nakakambyo. Okay. Ayan, ibalik muna natin to. Hindi pala nakakambyo. Ayan. Binunot ko. Ayan, naka-neutral na. So, ito yun, gagana na yan. Starter. Tapos, wala siyang ilaw. Buhay mo ilaw. Wala. Pwede na lang. Ayan, minsan sa pagkakasuksok, kaya pag hindi umilaw, try nyo uli. Yun. Buhay natin ilaw. Ayan na. Okay. Working. So, yun naman sa dashboard. Makikita nyo naman yan. Ayan o, umiilaw. Mamamatay. Ilaw. Okay. So, yun. Parehas lang yan. Barako 2, Barako 3. Iisa ang color coding yan. So, ayan mga boss. Ganun lang yung pagkakabit ng ating right handle switch na plug and play.